Second batch. Second batch naman ah. Our connection.
Perfect combination.
And the relation.
Nasaan yung ano?
Ano na eh. Saan makita ba? Lagay mo kay kamay mo. Ayun lang, mubo. Second batch ba? Kami sa ano, jet lag. Malolos, malolos.
Dalawa pa sa may Plaridel.
Ha?
Dalawa pa sa Plaridel. Kasi isang battery kung sakali, di ba? Tapos isa battery isa. Yung isa.
Ha? Oo. Oo nga ano. Klaro din muna siguro tayong dalawa. Ah. Dahan-dahan lang, wait lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Huwag magigil ha. Dahan-dahan lang ha. Okay. Oh. Parang pumulog na.
Alin? Sige, tingin para flat yung laman sa loob.
Okay.
Ayan, oo.
Easy way. Easy way. Ay. Ayun, tanggal na. Tanggal na.
Buti sa taas.
Wala kang dala.
Wala.
Ano na lang? Ano ba gumagana?
Ayan, taas lang. Taas lang. Ayun, no? Taas lang gumagana.
Oo nga, sige. Pero, yung brake shoe doon kasi di mo kinuha eh.
Saan na naman ba?
Sa box. Palitan namin yung bago. Kami combination. Ayun oh. Katindi talaga oh. Nahipa. Uy, putang ina, siningot yung brake shoe. <laughs> Ang lakas.
Huwag mo post yan, ha?
<laughs> Buhos ko ito lahat. Ayun na. Second time. Oh. Okay, mamaya na lang.